Mm. Yun yung mulberry natin. Tumubo na sila. Mombasa. Dito, wala pa yatang tumubo. Ah, meron na. May tumutubo na. Ito, malalaki na. Mombasa. O, di ba? Laki na. Ito rin. Ayan. Mombasa yung mga yan. Ayun na, tumutubo na yung pinaghirapan. Dito, may tumutubo na rin. O, ayan na sila, tumutubo na. Ito, medyo lumiit yung mga dahon kasi nakawala yung mga bibi. Kinain nila. So ayan, recover na lang sila. Ayan. Ayan, malaki na. Gandun. Malaki na. Ayan na, hindi na tayo dadayo niyan. Ito pa ito, lilinisan ko pa to. Linisan natin. Tataniman ko pa. Maluwang pa to na parte. Ayan.
Sinininin. O, ayan, di ba? O, doon. Ayan, o. May mombasa rin dito. Ayan, mombasa. Doon. Mombasa rin doon sa gilid. Pero malilit pa. Ito yung maramais. So, ayan. Pakain natin sa mga alaga nating kambing. Ayan. Ito, meron din dito sa park na to. Ayan, pakinabang kasi itong mga to. Hindi na tayo dumadayong nagdadamo. Ayan o. Dami. Yan doon. Pero dito late ko na nataniman. Ito. Two days pa lang yan. Ito, taniman ko sana din doon. Sana. Kaya lang medyo daming kambing. Ayan o.
Yan, malinis na. Ding! Linis na. Pwede lang taniman. So ayan mga boss, malinis na. Pwede na natin taniman dito sa park na to. Ito kasi daanan eh. Ito, oh, lilinisan din natin yan. Para diretso yan. Tataniman din natin. So ayan. Ah, kailangan natin magtanim ngayon dahil habang umuulan eh kailangan natin magtanim para may pakain tayo sa alaga natin. Sulitin na natin tong ulan. Libre pa tubig. <laughs> So ayan. Ito yung mombasa. Ayan. Sinaboy ko lang dyan, tumubo na. Maramais. Ayan, yan doon. So napakahalaga niyan. So, sulitin bago ito, tag-ulan na. Mahirap kasi magtanim yan pag tag-init. So mas maganda ngayon na tag-ulan. Madaling mabuhay yung mga halaman. Tulad nito, ang bilis nila tumubo at lumaki. Ayan. So ito, update ko kayo mamaya. Bubungkalin ko pa to. Meron akong pangbungkal dito eh mga boss. Ito, ayan oh. Parang araro. Yan. So yan ang gagamitin natin mamaya dito. Pahinga lang tayo ng konti. Dito meron din akong tanim. Maramais sa mombasa. Pasibol pa lang sila. Yung kung nakikita niyo mga green na yon, pasibol pa lang sila. So yung mga alaga natin. Yung mga pato, bibi. Pangkatay tayo. O, ikay, kumain kayo dyan. O. Ayan, ito naman yung mulberry natin. Tumubo na rin. So, napakahalaga ng magtanim ng tayo ng iba't ibang uri ng pagkain ng kambing. Baka sulitin natin tong ulan. Tag-ulan na kasi mga boss eh. So ayan. Update ko kayo mamaya pag natapos ako.